Gawin mo na, 300. Oh.
Sigurado?
Sa'yo na yan.
Yun mga ka-idol, puntahan natin ngayon ang bahay ni Boy Tato. Tayo ay manghihiram ng pera. Ayan, so pero hindi natin siya bibiglayin. So kailangan kasi natin ngayon mga ka-idol manghiram ng pera kasi may pag babayaran tayo. Ayan. So pasok tayo mga ka-idol sa bahay niya. Dol! Boy Tato!
Oh.
Manghiram sana ako ng pera. Grabe!
Ano gawin mo?
Grabe, ang dami naman ng pera mo. Manghiram sana ako ng pera eh.
Manghiram pa ng pera?
Oo. Kasi may babayaran ako. Kailangan na kailangan na daw eh.
Sinabihan kita nakaraan pupunta ka. Bakit hindi ka pumunta?
Eh, biglaan kasi yung ginawa namin dun eh. Kaya hindi ako nakapunta.
Bakit nanghiram ng pera? Bakit? May kay ka ba? May ano bang kailangan? Bakit nanghiram ng pera? Problema ba?
Eh, kailangan na kasi bayaran ko yung inutangan ko eh. Hindi pa ako nakakabayad. Halos isang buwan na. Galit na galit na sa akin. Baka pwede ako makahiram sa'yo kahit 100,000.
Ganito na lang. Pahiramin kita ng pera. Pero kailangan mo magpirma para kung once nga ipakita ko sa korte, eh siyempre, alam nila nga may utang ka. Ha?
Eh, 100,000 sana ko ta.
100,000.
Mm.
Ang kailangan mo, 100,000.
Mm.
Bakit malaki? Bakit malaki?
Eh, malaki yung utang ko eh.
Malaki utang mo?
Baka pwede mo akong pagbigyan.
Sige, pwede naman, pwede naman, pwede naman. Yan, nakalatag na yan, nasa 100,000 yan. Kaya mo ba? Kunin mo.
Basta, ipakuha mo sa akin.
Pag nakuha mo yan, hindi ko na ipapautang sa'yo yan, ibibigay ko pa sa'yo.
Ay, grabe.
O sige, ano pa hinihintay mo? Kunin na.
Kunin ko na. Grabe, ang dami naman ito.
Kunin mo na.
Oh. Sigurado ka talaga. Sigurado ka.
Sigurado, bigay ko yan sa'yo.
Akin na lahat to.
Alam mo naman na mayaman ako ngayon.
Grabe talaga oh. Talagang ayos yung... Talagang makakabayad na ako nito. Ang dami nito oh. Sigurado ka talaga.
Sigurado, sigurado. Walang pa niya, walang pa niya.
Baka mamaya eh...
Bigay ko sa'yo yan.
Ang dami nito eh. Baka naman eh... Kaya mo pang gawin 200 na para mabayaran ko na rin yung isa kong pang mautangan.
200.
Oo.
Gawin mo na, 300. Oh.
Sigurado?
Sa'yo na yan.
Ang dami naman ito. Grabe, makakabayad na tayo.
Sa'yo na yan, ha?
Sa akin na to ha. Wala na.
Walang problema yan. Kunin mo lahat yan.
Sigurado ka talaga ha?
Kunin mo lahat yan.
Grabe, ang dami ah. Baka mamaya singilin mo ako ha.
Walang selsingil yan. Pag ako sinabihan mo nga manghiram ka, bigay ko sa'yo yan.
Ay, grabe.
Meron pa, meron pa.
Ay, meron pa, meron pa.
Meron pa.
Sa akin to ha. Ah, paano yan?
Okay, meron pa, meron pa, meron pa.
Eh, paano yan ha? Bayaran ko na yon.
O sige, alis ka na.
Ah, sige.